Hello, good morning mga tropa. Andito tayo sa magja-jogging tayo. Jogging o maglalakad lang. Exercise tayo pagka umaga. To farm to, may farm dito ng manok. Ayan. Ark Game Farm. Lakad-lakad lang tayo pagka umaga. Ayun, meron pa ring farm doon. Kabi-kabilaan yung farm dito. Sa ngayon, medyo maaga pa kaya <clears throat> wala tayong makakasamang nag-walking tsaka magja-jogging maya-maya pa. Eh ako naman kasi maaga kasi papasok pa ako. Kaya yun, samahan nyo na lang ako mga tropa. Yan, farm to. Tapos sa kabila, farm din. May mga madadaanan tayong mga magagandang mahogany. Ang ganda eh. Linyang-linya siya. Puro mahogany yan. Baka nasa mga isang ektarya siguro to. Na puro mahogany. Itong kalsada na to, dito ako sa Biluso, Silang, Cavite. Tapos itong kalsada na to, sinimintohan ito na hindi naman ganito ito dati kasi hindi pa madadaanan dito. Dati parang tao lang ang makakadaan dito dati. Ngayon ginawa ang kalsada. Tapos balita ko iro-road widening pa yata ito. Ito, pagka galing dyan sa Silang, punta ka ng 13, pwede kang mag-shortcut dito. Napakalapit. Ang labas nito, kung alam nyo lang yung FCIE sa <clears throat> Manggahan, 13 na, parang 13 na yata yun. Yun ang labas nito. Kaya yung mga nakakasalubong tayo dito, mga nakamotor na galing sa trabaho. Tapos meron tayong mga manong mga nakamotor dito, mga pumapasok sa FCI. Pagdating mo mamaya, pakita ko sa inyo yung lusutan kasi ito naman kasing daan na to, parang iikot lang to, itong pagjajagingan natin. Iikot lang to. Kung saan ako galing kanina, doon din ang labas ko. Yan, mga yan, nakamotor na yan, papasok na yan. Tapos dito sa way na yan, mga sabi Riviera na yan, Riviera.
Meron ditong ginawa na ano ng agriculture dito sa boundary ng Biluso at Dasma. Yeah. Dinevelop nilang parang ano ng agriculture. Dadaanan natin yan mamaya. Ito, meron akong nakasalubong na nagja-jogging din. Araw-araw ko ito nasasalubong. Morning, sir.
Morning.
Meron din farm dito. Dito, maraming nakabili rito ng lupa na mga hindi taga rito. Tapos ginagawa nilang farm. Yung iba naman nagre-rent. Kaya dito sa area namin dito, maraming mga game farm dito. Manok na panabong. <coughs> Di kasi ako makatakbo kasi ako rin ang naghahawak ng cellphone. Pero kung meron akong kasama na naghahawak ng cellphone, makita nyo yung pagja-jogging ko, makita nyo yung parang jogging ng bibi. <laughs> Ito na naman yung tropa ko rito ano, maloko-loko.
Nakalagi na sinabi ko yan.
Ah?
Nakalagi nagla-jogging eh.
Ay, exercise.
Nerdy pala ba't paano yung ito? Babababain ko, magkakape.
Di tayo pwedeng hindi maglakad-lakad eh.
Nico!
Dapat habang naglalakad-lakad. Uy, dapat habang.
Magsuot ka. Magsuot ka chinelas. Ayun, si Bilbo, no?
<laughs> Hindi ko na nakikita eh.
Hindi naglalabas eh.
Ayo?
May sakit daw eh.
Ay, di. Magaling na naman yata daw eh.
Ayaw kasi tumigil ng kita. <laughs>
<laughs>
Nagkala ka magpasok.
Baka gusto ng bago.
Ha?
Baka gusto ng bago.
Gusto matigil.
<laughs> Electric guitar.
Tayo ng kidlat tayo, pinahama kami. May mamara kami sa mga ganyan. Wala.
Maraming nakakakuha eh.
Ha?
Maraming nakakakuha ng mamarang.
May nakakawa na?
Ah, napakarami na. Doon sa amin dun eh.
Wala pa sibog dyan sa mga ganyan. Putang na.
Naku, may nangunguha dyan. Kahit may isang araw.
Baka naunahan. Baka naunahan ka na. <laughs>
Yung si Gina. Pumupunta dito.
Wala pa, aga namin. Anong oras na kami? Alas 4, nandiyan na kami ni Bumbo.
Doon sa amin eh, may nagbenta doon eh, mahigit 2 kilo eh.
Eh, nakakadali na.
Doon lang sa Moldex, yung ano,
Sisibulan talaga eh, wala eh. Nakakuha si Bumbo na apat, ay ano lang, mahal, gugulang na ng, magugulang na.
Maligo ka na ka.
eh, minsan kasi nauunahan.
Asaan yung isang ano, tasa ko?
Kahapon nga eh, nung nag-jogging, di ba naglakad ako kahapon, pagliko kong kanunin, nagulat ako doon sa may sagingan doon.
May tao.
Kala ko kung ano eh, pagtingin ko yung gwardiya niya, <laughs> naghahanap ng ano, may hawak na nga siyang mamarang eh.
Ano talaga ito dito sa ball?
<clears throat> Hindi ka lang makachamba.
Cover pa talaga yata. Hindi na lang makakadali talaga.
Sige, ako may pasok pa. Yan, mga tropa yan. Ay, meron ditong katulad niyan, bahay kubo na mga tenant sila. Yan, yung lupa na yan, yan ang may lawak-lawak din yan. Tapos meron silang, yan, yung dinaan natin, mga tenant yan. Yan, mga malalawak ang lupa rito pero ano na, mga nabenta na. Yung iba naman, hindi pa naman nabenta. Yan, katulad yan, yung mga nasa salubong ko, mga galing na yan sa trabaho. Tapos, yung mga nadadaan sa akin, papasok pa yan. May mga pang araw, panggabi. Yan, may mga mahogany yan. Ano na yan, sakop na ng, kung naririnig niyo yung The Riviera Golf. Riviera Golf dito sa Silang. Yan, sa, ano nila to, sakop na nila to. <clears throat> Balita ko parang nasa mga 650 to 700 hectares na yata itong area ng ano, Riviera. Ito golf to. Golf area. Yan, itong pupuntahan natin.
Ginawa ito ng mga nakatira dito sa malapit na nagbebenta sila dito ng mga prutas. Yan, pag kami mga naglalaro dyan, dito sila nagbebenta. Yan, ang Rivera Golf. Golf yan. Eh sa ngayon, minsan kasi pagka ganito maaga, may mga player na dyan. Eh ngayon, wala naman tayong nadadaanan na ano, wala pang mga player. Kaya siguro baka mamaya-maya o kaya baka dun sa kabila sila naglalaro. Yan. Mga nagbebenta yan dyan, yung mga nakaposto dyan. <clears throat> Mga saging, mga hinog na papaya, guyabano, basta mga prutas-prutas, binebenta nila yan dyan kasi mahilig yung mga Koreano sa mga ganun. Medyo sinisipon tayo mga tropa. <clears throat> Ayan, malapit na tayo sa boundary ng Biluso at Dasma. Ang Biluso, barangay yan na sakop ng Silang. Silang Cavite. Yan, meron tayong mga nasa, ayun, mga naglalakad na yan, medyo malalayo pa. Yan. Dito yung boundary ng Biluso at Silang. Dasma, yan. Bali sakop na ng Dasma yan. Yan, may mga nagja-jogging na tayong nakikita, maglalakad. Yan. Yan ang diretso na ng Manggahan yan, FCI. Tapos, pagdating mo doon sa FCI, kakanan ka papuntang Palapala, Dasmariñas yan. Tapos, pagkakaliwa ka, papuntang 13 proper yan. So, ayun, dito na tayo dadaan. Iikot lang naman ako. <clears throat> Buti sinementohan nila to kasi nung araw, nung noon, ano lang to, ang nakakadaan lang dito, kung alam nyo, yung barang na tinatawag. Yung owner, parang owner siya na diduwal. Yun lang ang mga nakakadaan dito kasi maputik. Eh ngayon, sinementohan ng gobyerno, kaya medyo maalo na. Tsaka nagmahal tuloy ang lupa rito kasi nagkaroon ng daan.
Kasi ang pagkakaalam ko, itong mga lupa na to dito, mga nabenta na ito, hindi pa lang dinedevelop ng mga nakakabili. Yan, dito area ito ng, ito yung sinasabi ko sa inyong area ng lupa ng Department of Agriculture, pero Dasmariñas na ang may-ari, ang nakakasakop. So yun, dito yung mismo yung boundary ng Silang at Dasmariñas, itong kalsada na to. Papakita ko sa inyo mamaya yung parang muhon nila pero malaki. Muhon siya na malaking bato. Dito napakatahimik pagka ganitong oras. Tahimik dito kaya maganda, kaya ako napiling pagjajagingan dito, paglalakaran. Yan, wala kang makikita dito. Yan, mga baka. Yan, mga tahimik. Tsaka walang wala kang maanong usok na masyado. Kasi bihira lang naman ang dumadaan. Kaya may sasabihin nga pala ako sa inyo mga tropa. Pagpasensyahan nyo lang po yung aking mga videos kasi ako naman, wala naman ako masyadong mga content na magaganda. Tsaka hindi naman ako gumagaya dun sa ibang mga kasamahan natin mga vlogger na kung ano yung mga ginagawa nila. Kaya ako, walang edit-edit. Mga ganito lang, kung ano lang yung ginagawa ko, kung ano lang yung naisipan ko, yun lang. Walang edit-edit. Kaya mga tropa, pagpasensyahan nyo lang yung aking mga videos. Ito yung sinasabi ko. Yan. Bato yan na ginawa siguro nung mga unang panahon na boundary ng Silang at saka Dasma. Yan yung parang pinakamuhon nila siguro. Tapos meron pang isa doon. Yan, yun lang ang mga nakikita dito. Wala pang mga nakatira ditong mga bahay. Kasi ito taniman dati. Mga taniman nila ito dati. E nung nabenta na, ganyan na lang siya. Nilalagyan na lang ng mga hayop. Yung mga habang hindi pa ginagamit, nilalagyan nila ng mga hayop nila. Kaya ganun lang. Medyo na maaga tayong naglakad mga tropa kasi meron akong pasok, may duty.
Kaya napaaga yung ano ko, lakad-lakad. Mahirap kasi yung medyo mabigat-bigat na yung katawan natin, kaya kailangan natin na ano, kailangan natin maglakad-lakad, jogging-jogging ng konti. Kasi sa edad natin, di na rin naman natin masyadong kaya mag-jogging na matagal, kaya lakad-lakad lang ng konti, ayos na yan. Ayun, may kabayo. Yun, kabayo. Dito, isa lang yung nakita kong kabayo rito. Dalawa. Pero nung araw daw, marami raw dito. Yan daw ang ginagamit nilang paghahakutan ng mga kalakal. Dadalhin dyan sa bayan. Eh, nung tumagal na, siyempre, <laughs> medyo umunlad-unlad. Mga sari-sarili ng mga sasakyan ng mga tao. Yan, yan. May mga kubo-kubo rin dito, pero hindi naman sila dito natutulog. Sa araw lang sila na dito. Ayan, malawak yung balinghoyan nila. Ayan, may nagtatanim siya. Ayan, mga tatanim sila. <coughs> Ayan, may tubuhan dito. Hekta-hektare ang tubuhan. Tapos dito, pinyahan dati, pero ano na, mga malalawak pa yung mga lupa nila rito. Ako lang ang walang lupa rito. <laughs> Yan, tubuhan yan. Hekta-hektare ang tubuhan yan.
Saging, sarap nun. Puso. Itong tubuan na to, wala pang isang taon nung hinarvest to. Saktong nagja-jogging tayo rito. Nag-harvest sila rito. Nahakot ng kanilang mga truck. Tapos pagka-harvest pala, ganyan na, pabayaan na lang uli. Ayun, nabubuhay na siya uli. Malapit-lapit na rin sigurong i-harvest to. Sinusunog pala nila to pagka yung ano, yung i-harvest na. Iba-iba kasi ang ginagawa. Kasi doon sa iba, nililinis nila. Eh, ito naman, sinusunog. Yan, may mga tanim sila ditong mga mani. Yan, meron ditong isang bahay na <clears throat> dito talaga sila nakatira. Yan, sakop na sila ng Buisan. Ang Buisan is sakop ng Langkaan Dos yata. Na Langkaan Dos, pero ano sila, Dasmariñas, Cavite. Yan, iikot lang naman tayo dito. Yan. Doon tayo galing doon. Pakalalawak ng mga taniman nila rito. Yan, kabilaan yan, kapehan yan. Tapos dito mani. Mani naman yan. Kabila, okra. Yan ang ano rito. Yung tanim nila. May nag-harvest ng okra dyan. Ito masarap lagyan ng ano, kambing, yung katulad ko mahilig sa kambing. Ito yung maganda sana. May bakod na. Imbis na tatabasan lang. Sana maganda lagyan ng kambing, alpasan mo lang dyan. Kaya lang ang napapansin ko sa may-ari, parang walang hilig sa hayop kasi wala siyang hayop dyan.
<clears throat> Ang may alaga lang dyan yung caretaker nila. May mga manok lang siyang Tagalog dyan. Pero minsan naman, tinataniman naman nila yan. Ha, good morning, good morning. Yan, araw. May sikat na araw. Nakakaikot na tayo. Isa pa lang yung nasa lubong natin na ano, <clears throat> tropa natin na nagja-jogging. Dito naman sa kabilang yan, Metro Gate silang na yung nakakasakop niyan. Yan, doon sa dulo. Dito merong isang tindahan, nag-iisang tindahan. Mga riders, tsaka mga bikers, bumibili sila rito. Yan, tindahan yan. <clears throat> Yan, meron silang pinyahan dyan. Doon sa loob na yon may mga nakatira na dyan. Yung mga may-ari ng lupa, dyan na rin siya nakatira. Tsaka mga caretaker. Yan, katulad yan, mga caretaker yan, mga nandyan. Tapos meron tayong madadaanan ditong tropa natin, si Michael Mendoza. Yung lupa nila ay may mga patira sila. May tropa tayo dito. Yan, may mga kubo-kubo dyan. Dito meron din mga ano lang, patira lang sila rito. Pero pagka ginamit na yung mga lupa, aalis na sila dyan. Yan, mga kubo yan. Tropa natin yan. Pagka may awang Diyos at nibigyan tayo ng blessing, magbabalak din tayong mamigay dito ng simpleng ano lang, simpleng regalo lang. Yan, mga caretaker itong mga ito dito.
Ano yung ano? Okay. Mga nakatira na yun dyan, mga naupahan lang nila ay lupa. Tapos sila na yung nagtatayo ng kani-kanilang mga bahay. Dalawang ikot kayo, boss.
Doon, papunta pa ako doon.
<laughs> Ah, saan kayo nauwi, sir?
Sa may school. Sa may Langkaan man.
Ah, das mo pala kayo.
Sa may Balayong. Doon sa ano ba, kanto.
Ah, <laughs> sige, sir.
Sige ba?
Yan, malawak yan. Kung saan tayo dumaan yung mga may bahay na yan, yan, kasama rin yung lupa na yan. Bali, isang pamilya lang may-ari ng lupa na ito, 10 hectares. Yan. Yung mga malalawak pang lupa rito. Ito naman, resort. Resort yung loob na yan. Bago lang, siguro nagbukas yan ng ano na, time ng pandemic. Pero siyempre <laughs> yung pandemic, hindi pa naman gaano kalakas ang mga ano. Kaya medyo ano na yan. Yun, sa mga 2 to 3 years lang yan nag-umpisa. Ayan, malapit na tayo sa bahay. Mga tropa natin yan, papandesal.
Dito lang ako naglalakad-lakad araw-araw. Hindi naman sa araw-araw, pagka day off lang ako. Ngayon lang ako nakapag-video kasi hindi ko naman dinadala yung cellphone ko minsan. Kaya sayang na rin. Kaya nag-video ako. Para naman makita nyo yung araw-araw na gagawin natin. Kahit sa simpleng ginagawa lang, napapanood nyo. Tulad ng sinabi ko, pagpasensyahan nyo na yung aking mga video. Kasi walang ka-edit-edit, baguhan pa lang ako. Kaya kung ano lang yung naisipan ko na gagawin, saka talagang gagawin, yun, minsan mini-video ko para makita nyo. Yan. Kahit maglakad-lakad ka lang, nakakapagod rin. So, yun. Malapit na tayo sa bahay. Kaya mga tropa, hanggang dito na lang at maraming salamat.